Maraming taon din ang ginugol ko bago ko natutunan ang mga essential na home repair tips na to. Mag-drill ng butas sa takip ng lata, ikabit ito sa pader sa labas at lagyan ng ilaw, waterproof na agad. Tapos magpintura, kalat ang tumutulong pintura. Ipako ang screw sa brush at isabit sa lata, perfect na walang kalat. Gamit ang dalawang bakal na karayom, pwede mong iipit ang battery. Balutan ng tape ang baterya, gamitin ito para subukan kung gumagana ang bombilya. Iilaw kung okay, di iilaw kung sira. Mag-drill ng butas sa takip ng timba, hatiin ang timba, ipasok ang mga wire, takpan ulit, instant wire dispenser. Painitin ang metal para madaling ikabit ang dalawang plastic na tubo. Mali ang paglalagay ng waterproof ring kung diretso lang, itupi ang tali, ipasok sa singsing, loop sa tubo, hilahin, swak agad. Mahigpit ang gripo. Gamit ng copper wiring, pitpitin, paikutin gamit ang screwdriver, tanggal agad ang faucet. Lagi akong natatamaan sa martilyo. Gumamit ng wooden clip panghawak sa pako, safe na. Mali ang koneksyon ng plug. Loop ang red wire, paikot ang yellow wire mula sa ilalim, hilahin, secure ang connection. Sira na ang water valve wrench. Gamit ng ekstrang susi, ikabit sa wrench, tornilyo lang katapat, parang bago na. Gupitin ang glove. Ipasok ang drainage pipe, zip tie, baliktarin at isuksok sa tubo, no amoy, no ipis. Follow me for more life hacks.